Ayun oh, ayun oh.
Hmm, talaga pala.
Isa. Isa. Oh. Two, three, four.
Dalawang minero nailigtas sa tunnel sa Nueva Vizcaya. Tatlo pang individual patuloy na pinaghahanap. Detalye ng balitang yan mula kay Idol Shobi Gagarin ng I F M Cauayan.
R M N Live Report.
Dalawang small-scale miners ang matagumpay na nailigtas mula sa isang tunnel sa Barangay Runruno matapos silang matrap dahil sa kakulangan ng oxygen. Kinilala ang mga nailigtas na sina Alfred Bilibili Dulnuan at Joval Bantian at kapwa residente ng Madela Quirino. Ayon kay Senior Fire Officer one Annalyn Maliari, commander ng Incident Command Center, nailabas ng buhay ang dalawa sa isinagawang retrieval operations kahapon. Agad namang binigyan ng paunang lunas sa mga survivor matapos mailigtas. Patuloy ang rescue efforts ng mga tauhan ng Bureau of Fire Protection, Philippine National Police, M D R R M O at F C F Minerals Corporation para maabot ang kinaroroonan ng tatlong natitirang minero sa loob ng tunnel na may lalim na humigit kumulang three hundred hanggang four hundred meters. Kinilala ang mga nawawalang minero na sina Daniel Segundo Pagana, forty-seven years old, Lipihon Ayudan Bumuliad, fifty-six years old, at Florencio Indopia Napudo, sixty-three years old, na pawang mga residente ng Barangay Runruno. Ayon sa P N P, nawalan ng malay ang mga biktima dahil sa kulang na supply ng oxygen, dahilan upang agad simulan ang retrieval operations. Kasama niyo mula rito sa I F M Cauayan, ako si Radyoman Shobi Gagarin, Tatak R M N.